Hi guys, good morning, good morning. Kumusta, kumusta ang tanan? Mingaw na day ang munting tahanan ni Rinjals, mingaw nga gubot kay nang eskwela na ang mga estudyante. Unya, nali ko diri sa gawas, nagkating ko sa floor mat. Nagkating ko sa floor mat kay mailis ko sa floor mat dito sa among kusina kay ang among kusina, guys, grabe na gid kaluoy ang floor mat. Nangagisi-gisi na. Munang ginaingon nga luoy nga luod. Charis, luoy nga luod bitaw, guys. Ako ding pulihan ang floor mat dito sa among kusina kay perti na gid kaluoy. Gahapon si Dongski nag-adto og merkado kay nagpalit siya og sudan, mga guys, kay kung gusto ka nga makasave ka magpalit og sudan, diretso na lang ka dito sa merkado sa Ginoo kay lahi ra gid siya presyo, guys, kaysa diri ra ka sa amo ang magpalit ba ka ng mga display diya sa highway highway, medyo mahal din siya. Unya kay puslan man nga nagplano ko nga magpapalit og floor mat, so dito na lang si Dongski nagpalit sa sudan sa merkado, dayon palitan na lang pa rin ko niya floor mat. Mao ni akong episode karon for today's video episode, magtaod tag floor mat dito sa kusina, guys. Unya ako na din siyang nakating kani siya, sobra na ni siya. Unya kato moy akong naputol, sukod na to siya dito sa kusina karon. So nagsulod lagi ka diri da. So mao din ni among floor mat diri, guys, oh. Luoy na kay among floor mat oh, nagisi-gisi na oh. Lain na kistanan siya lantawon. So ako dito siyang ilisan. Unya kani ako ni ipang padaplin mga lamisa, kani mga sulanan sa bog sa baboy, among bugas. Ako na siya ipadaplin diri nga side. Unya medyo pagid tagubot diri nga side, okay. Wa pa ko nakapanghipos. Sayo pagid siya, guys, mao pay paglakaw sa mga estudyante padulong sa eskwelahan. Unya mag kani dai mga labhonon dai ni oh. Gipanghatag ni kagahapon nga sanina sa ayaan ni Dodong. Unya ako siyang panglabhan, mga tsada pa siya, guys, oh. Kani pa bay ukayon nimo. Mga tsada pa pero na mga mansa oh. Labhanan lang siya otro. Mga sanina oh. Mga tsada siya. Mga tsada pa siya, guys. Mga nice pa kaayo. So ako ni siyang labhan, manlaba man ko niya. Human ko pagpanghipos ug human kog taod sa floor mat, manglaba ko kay daghan kay akong labhonon. So ako na lang ni siyang i-apil sa akong labada. Ipangita na ko akong stand kung asa akong stand. Ay, narada siya. Butang ta mo diri sa akong stand. Akong stand oh, grabe ka kuan. Grabe ka kuan akong stand. Ako sa ihikot akong buhok kay di ko ganahan mag lihok-lihok nga akong buhok is dili mahikot balag walay sudlay. Tsada kay akong t-shirt, guys, oh. Tsada siya tela. Tsada siya, bugnaw siya. So shout out di ay kang kuan. Ang tita nga iyan ang gihatag sa ako ah. Siya din naghatag ani pasalubong namo. Gikan sa iya. Iya din ang hinatag ni Auntie Tata, oh. Shout out, Auntie Tata, salamat sa imong mga sanina nga gipanghatag. Salamat sa imong mga sayo nga pinaskuhan sa amo. Shout out.
Daghan-daghan kayong salamat. So magsugod ako sa akong kuan, guys. Di ara mo. Ako na ni pang sangat diri sa ibabaw kay para hawan ni siya diri nga side o hawan ba. Dali ra akong pagtaod sa floor mat. Aruy, aruy. Kani din na floor mat isa ko na din siyang gisukod ani, guys. Unsa iyang ka karon. So dito tara na siya ibutang. Ako na siya isukod. Mag-Hello Kitty among kusina ani karon. Portuguese video. <laughs> Mag-Hello Kitty among kusina, guys. Kalaki ni dong si Hello Kitty nga floor mat ang palit. Alam mo lagi siya. Nagduda ko sayo galing ni. Ug ako na siyang nataod, guys. O nara siya oh. Oh, tsada na siya, guys. Nasayop dahil dito kaganina pag kuha na ko, ang akong nakuha is ang kaputol di ay niya. Natingala ko kay na short. So kato yung isa. Niya nara ako na siyang nataod mo na akong taod. Beautiful na. Beautiful ng among kusina. Portuguese video. And then, kaning sobra, ako din siya i-cover din sa lamisa. Tumasigo din sa banggira para materno gid siya. Ang atong kusina is kuan, Hello Kitty edition ang atong kusina karon. Hello Kitty edition. So i-update ra mo niya, guys, pag maman ako og tao diri kay medyo dagan-dagan pa gid ang akong ipangbalhinay nga mga anik-anik diri sa akong kusina kay ako pa na siyang apilan pagtaod sa floor mat. So bye, see you later. Update din, guys, sa akong gibutang nga floor mat. So ang akong banggira is ako na siyang gibutangan unya. Dari ra siya taman kay kani diri nga side ako rin siyang palitan og floor mat. Palitan ako siya og pintal nga ingani o para ma plain iyang pintal diha. And then butangan na akong floor mat diri, then ang salog human na. Andiya na lang nga side may wala pa, so kanina ko'y sobra diri mo'y akong ibutang diha nga side sa ibabaw din. Magpapalit ra ko otro ni Dodong diha og floor mat para diha oh. Sa ubos din diri sa lamisa. Ug karon kay gigutom naman ang person, so mamahaw sa ta. Akong sudan day, guys, kay batong, then kuan, bulinaw nga with egg, suka. Mga unsa ta, guys. Mga unta ninyong tanan. Mamahaw. Mamahaw ta, guys. Wala ko'y ketchup. Gusto ko mag-ketchup. Gusto ko ketchup.
Wala gitay ketchup. So magkinamot kog kaon. Kay trip na ako magkinamot. Akong luto day kuan, mais ni siya. Pero naay kuan na ni bugas nga sagol gamay. Mga unta ninyong tanan. Magkinamot ko kay trip na ako magkinamot. Man akong pamahaw, guys, unya karon ako di ipagawas akong mga nilabhan kay oh. Ako mga nilabhan diha unya kay nag-init man siya. Ako siya ipagawas kay para mauga. Or makita siya sa init ba. Uga naman na siya pero murag bugnaw-bugnaw pa siya ba. Tsada gina siya mainitan, aya din siya mahipos kay unya. Manglaban na pud ko unya, lain na pud akong ipanghalay diya puli. Pulian ko na pud na diya, lain na pud nga kuan diya akong ibutang unya mga nilabhan na ipanghanger. So ako sana siya ipagawas, guys. What's up, guys? Continue ta sa atong Portuguese video. So, mag-adto ni mig Gingoog ni Dongski. Mag-uban ko ni Dodong matug Gingoog kay magpaayo siya sa bike ni Shirin. Mag-jacket ta kay init. Akong kuan ba? Antirapa na sa akong kuan. Dayon. Kapuan ko sa ani, guys, kay dili blurry. Dili blurry ako antirapa. Wala ra na siya. Pangkuan sa hangin ba dayon. Mag-helmet ka, mag-helmet. Sakit mo gud nga helmet. Sakit ni siyang helmet, guys. Nabali. Ang sakit. Akong helmet na murag arinola. Sagday na ninyo akong helmet na murag arinola ha. Or pang si Peppers man nga helmet. Baho ra ba kang helmet? Umot kang helmet ni Dongski, guys. Ay suot ko dani kay sa isa ka tuig kay isa ra kaligo. So, i-update ra mo niya pag moabot nami dito, guys. Bye. Mo ni guys, so ang bike ni Shirin. Among dalon sa Gingoog, so maguban man ko, ako na lang siyang sabakon.
Sa kaagi? Ha, kaagi? Ha? Wala na din gipataod namo, guys, so kay sabil-sabil ra ni ipakuha ni Dudong. Nagalina sa ako ano taas kayo.
Bracelet. <laughs> Pirtahan? May butang tabak di.
Ito isa rin bagong taon.
Eh, tuyok-tuyok.
Mga ano lagi. Mga ano. Gamay ro lagi nga.
Trabaho.
May rin trabaho ate lo, bata sige rayo. Sabi kita yo. Okay na, ubusan lo kumuha. Kagawa ya. Ah, mo ni bon. Sige, magana ano. Eh, kita sa guma. Kahoy ah.
Mayo ba yung brake na na?
Ayo. Pilit na ya.
Tulian na lang kung kuan. Iwan ko eh.
Wa ko sinsiyo. Ha? Wa ko sinsiyo. Ay, maganda rin.
Kaya mo pa to, kita na ako itong kapipte ito itong paghalay na kasama to.
Kung agtang ba kay na? Marka ang kuan Helmet.
Helmet?
Marka ang helmet. Gauli na dai mi, guys. Ang kuan ni siya rin para oh.
Dinner niya.
Nara yang bike so naayo na gid siya. Unya wala dagi pataod ni Dodong ning kuan oh.
Ah, pero kayo.
Kaniyahang semi basket, semi basket. Wala din igi pataod ni Dodong balik dira oh. Kay pangbata man daw ni siya, guys. Unya kay tigwang naman daw tong tagyada na. Gitangtang ni Dodong pero pwede pa ni siya ibalik. Isang at ko ra ni siya kay pag trip ni siya rin nga ibalik to, pwede to siya ibalik. So naayo ra gid siya. Sayang man gud ni siya kung dili ipaayo. Na-standby ra didto oh. Hantod madaot man din ni siya kung dili ni siya ipaayo. Mintras na maayo pa siya, hindi paayo ni Dongski.
Gigastuhan yun ni Dong siya iyang ipaayo. Iyang brake is okay pa da iyang brake ani oh. Kaning duha ka brake. Ang gibaguhan ligid. Ligid ra na Lex da. Ligid, bearing og kadina. Da.
Oh, may bearing niya kay kuan man mga bulitas.
Mga Pero bearing siya.
<laughs> Lain mo eh bearing oh, bulitas.
Bearing tawag sa iya. Then mora guys, ang iyang ibag-udan ni ligid ra kay napikas-pikas ng ligid. Then dire ra man pod ni siya rin ipadagandagan, di man siya matug highway, guys. Dani ra man siya sa silong maglibot-libot. Basta lang nga naa siya lingaws. Unya. Unsa man ang ato ang kuan karon gana Portuguese video. Namuklas Namuklas di ko daan ko ganina sa nilabhan kay panigurado, guys.
Ito mo ba na?
Basin mag-uwan ba di pa may kauli oh. Karon no nagkulom gyud may pag-uli namo. Naglugong. Wala na ko nakapalit sa floor mat. Floor mat akong ubanan dito sa Hingoog. Wa ko nakapalit og floor mat kay kaihi. Oh, nakaayo ko, guys. Uli namin dito ni Dongski. Kay hapon na pud siya niya maghikay pa ko sa akong negosyo tomorrow. So ulatan na mo guys unsay reaksyon ni Sharon Toy dana oh. Wa pa sila nakauli. Ulatan na mo unsay reaksyon sa iyang bike na ayo na. Wa pa sila nakauli. Ito pa nag hapit pa to dito sa ubos. Uban estudyante nakauli na sila tagdugay kay panguli kay panghapit ito ilan Mama Sara. Nakauli na sila dai guys sa gikan sa kuan, eskwelahan oh. Try dayon ang kuan oh. Kani siya may tag-iya sa iyang bike dayo kana siya.
Ako da, di ba ako na pong hap. CEO ko sa bike day, guys.
Pag hinahinay siya rin. Muna sa na ilang malingawan no ang bike. Taas ang bangko. Taas ang bangko na.
Ito raman.
Taas ang bangko. Di kaabot si Analo.
Thank you.
Eh, kiss ay mong papa, kiss. Kiss.
<laughs>
Kiss. Kiss. No. Ipatingog. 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 Pila na pagpatingog. Kiss. Kiss ni papa, kiss. Okay. <laughs> Tar ko nga bata. Very good mga nga bata man. Mao na siyang paayo yang bike, very good man na siya nga bata buyag.
Ano na sa aga ma?
Ano man? Na yung bike na to. May yung bike. Gikuha to ang iyahang basket-basket.
Man.
Gikuha ni Papa.
Ano yung mamangikwa pa? Mon ko din rin. Ah, ring din ko.
Namasteran naman kani malotoy ah.
Ako lang sa.
Iyapihap mo, iyapihap kung pila ka kuan, balik-balik.
Basketball mo ako din rin. Okay.
Ipadapli ng bato oh.
Ako te.
Taas kayo ang ring.
Kay naayo naman na ang bike, mga guys. So ang mga bata tuwa nagkabisi nagsingig padagan sa ilang bike. Ila din ang puli-pulihan. Muna na ilang pong lingaw kay naa naman pud ng bike, mapura na pud sila dana. Ila na pud nang hipuson. Unya karon nga adlaw wagi ko nakapanglaba, mga jay, daghan di akong labhon nun, tulo ka basket. Unya akong mga nilabhan. So ako na ni siyang hipuson. Kay medyo hapon na siya, mga guys. Unya diri ra di ko taman sa ako ang for today's video. Thank you for watching sa inyo, mga guys. Don't forget to subscribe, guys. Paki-like, pwede po mo mag-comment sa ako ang vlog. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next vlog.